Lang yung ano sasabihin ko sa mga taong may dinaramdam or yung mga taong nasasaktan, no? Actually, ito po, may mga tao na nasasaktan pero hindi naman talaga sinasadyang saktan, no? So, hindi natin alam kung ano yung pinanggalingan ng sakit. Pero ito lang yung masasabi ko. Nasaktan ka man sa taong yon, intentionally or not intentionally, dapat huwag kang magtanim ng galit. Walang hatred sa puso mo. Bakit? Kasi pag nagtanim ka ng galit sa puso mo, ikaw pa rin yung talo. Alam mo bakit? Sino ba yung hindi makatulog? Sino ba yung may mabigat na dinadala? Sino ba yung nasi-stress, di ba ikaw? So, ang gagawin mo, huwag mo nang patulan, palipasin mo na, forgive kahit hindi niya alam na pinapatawad mo na siya para magkaroon ka ng peace of mind, para mas mahimbing ang tulog mo. Kasi talo ka talaga kasi yung tao walang alam na nagagalit ka sa kanya or kahit alam niya. Kaya may mga tao pa naman talaga na kahit alam niyang galit ka, wala lang siya, wala siyang pake. So, dapat ganun ka lang din mag-move on. Okay? So, wag mo siyang itanim sa puso mo yung galit. Kumbaga, ika nga eh, hayaan mo na si Lord. Okay? So, kung may ginawa kang mabuti, si Lord yung gaganti ng kabutihan sa'yo. Kung gumawa ka ng masama, ganun din si Lord ang maniningil sa'yo. Ganun lang din. So, huwag kang magtanim ng galit. Let go and let God para magkaroon ka ng peace of mind. Okay? Always choose to move forward. Okay? Kasi lalason yan sa'yo. Yung galit sa puso mo, lalason yan sa'yo. Okay? So, lahat ng negative, magkakaroon ka ng mga negative thoughts, negative feelings, kasi wala ka nang mararamdaman kundi galit na lang sa puso mo. Pero wala, wag na kayong magtanim ng galit. Alam mo bakit? Napakaiksi ng buhay. Hindi natin alam kung aabutin tayo bukas. Kaya tanggalin mo na yung galit sa puso mo. Ganun lang talaga. Part yon ng buhay, part ng process na may taong manakit sa atin para matuto tayo. May tao din, mayroon din tayong nasasaktan. Hindi lang naman tayo ang nasaktan eh. Sa totoo lang, nakakasakit din tayo na hindi natin alam. Kaya mas maganda para balanse, nakakasakit tayo na hindi alam at nasasaktan din tayo ng mga tao na hindi rin nila alam na nasaktan tayo. So, ang pinakabalanse po dyan is let go and let God at huwag magtanim ng galit at matuto na lang magpatawad kahit hindi sa'yo humingi ng tawad yung tao. Alright? Sana may natutunan sa araw at umagang ito. So, follow for more.